Jake Zyrus, ginawa mo. Pero eto, Lola ni Charice ang pinupuntahan. Kaya ibig sabihin, Lola ni Charice, Charice Pempengco pa rin ang kinikilala, hindi Jake Zyrus. Kung gusto mong umangat, Charice, pumunta ka rito. Magsisi ka sa ngalan ng Diyos. Magsisi ka sa lahat ng kasalanan niyong ginawa sa akin. Sumasabog na, anak. Noon pinagtatakpan kita, hindi ka tomboy. Ako ang naguhugas sa'yo noong unang regla mo. Ako nagpaligo sa'yo. Babae ka. Dito sa dibdib ko kita inihiga pag ikaw pinatutulog ko. Hindi sa mga dibdib ng mga taong yan. Ni isa anak, hindi ka dadatnan ng kahit konting konsensya. Kayo ng ina mo. Naging milyonarya ka. Umangat ka. Itinapon niyo ako sa isang tabi. Pero eto, nakadown kayo, pero ako, eto pa rin ako nakatayo. Kaya tigilan niyo na ako, Charice. Tigilan mo na noong namatay ang daddy mo, pinipilit niyong palitan ng Pempengco. Hindi ka nanalo. Sukdulang ikamatay ko, hindi ka mananalo dahil ang may nagsabi sa akin, sa N S O mo pa raw pinagawa ang pangalan mo. Pahanap ko ang N S O na yan. Sukdulang ikamatay ko, bakit kinonsinte ng N S O na yan na palitan ang pangalan mo? Pinanganak kang Charice Pempengco. Mamamatay kang Charice Pempengco. Pag ginilagay sa ataol yan, hindi Jake Zyrus ang ilalagay. Charice Pempengco pa rin. Binababoy mo ang pagkatao ko. Kayong lahat ng mga tagahanga niya, lagot kayo pag nakita kayo, binababoy niyo ang pagkatao ko. Ito lang nalalabi kong dangal ang pagkatao ko. Nag-iisa akong lumalaban sa katwiran, sa kalinisan, sa aking pagkatao. Kaya Charice, Charice, ang dami ko nang tiniis, pinagtakpan sa'yo, anak. Nakakahiya sa tao, hindi lang sa tao, sa Diyos, higit sa lahat.